Malapit na naman ang payday sa farm. Excited na ako.
Release the chicken!
Sino ba naman ang hindi, di ba? Pero may mga kailangan lang tayo i-adjust dito sa farm para patuloy na maging maayos ang ating mga alaga. Masusutil na kasi itong mga tandang eh. Ini-stress nila ang ating mga inahin.
Kaya talagang dapat natin bukod.
Kailangan na nilang lumipat ng kanilang bahay.
Okay, so ngayong araw, yung mga tandang kasi natin sa batch 25 natin, nakahalo pa siya doon sa ating mga layers. Eh, malapit nang ma-dispose yung ating mga layers. Kaya naman, kailangan na nila maghiwalay para hindi na ma-stress yung ating mga layers. So, ang plano, yung ating organist, i-repair natin kasi siya ay binabagto ng kambing, kaya yung dugsungan natin mga GI net ay humiwalay. Kaya kailangan muna natin i-repair bago natin mailabas yung ating mga tandang.
Itong Organiscope, may nagtatanong pa rin sa akin ng performance nito. Okay naman siya. Dumaan na rin ang mahangin na panahon, ang maulan, mainit, nakatayo pa rin naman. Hindi lang kinaya ang charging ng kambing, kaya yan, butas-butas ang dugtungan. Hindi naman siya nabutas, nasira ang dugtungan nitong pinakanet niya.
Nung kasi may laman ito last time na mga tandang, syempre may feeds. So yung ating kambing gusto makuha yung feeds kaya binababag nila. Kaya naghiwalay. Ito yung ano. <laughs> Butas na butas yan. Ang alam ko meron pa dito sa gilid yun eh. Yan, ito. Ito. So pumasok dyan yung kambing. So tahiin lang natin ng tali para magsara siya. Check lang natin, baka mayroon pang ibang part na hindi halata pero nakaangat na. Okay naman na. Meron din kasing order na tandang sa akin. So kasama siya sa madideliver ngayong parating na disposal ng ating mga manok. Kaya goods na goods. So lagyan lang natin to ng feeder. Dalawang feeder, dalawang waterer. Kasi sa bilang namin ng tandang parang nasa 21, 22. Wala lang kami extra waterer pala. So, kukunin na lang namin yung nandun. Yung kanila ding waterer ang kukunin namin. So timbangin natin yung ating mga manok.
Lista natin. Batch number 25, 8, 2, 25. May bago kaming timbangan. Pero nyo, itong timbangan na to, 400 plus lang sa Shopee. Hindi ba natin kailangan ng sobrang mamahaling timbangan kasi hindi naman tayo nag-ano eh. Hindi naman tayo tindahan na mayat maya nagtitimbang, kaya mumurahin lang, pwede na yun. Simulan natin ang ating operasyon. Ito yung ating batch 95. Last inventory namin is 108 heads sila. Sana naman 108 <laughs> heads pa rin sila ngayon. At maganda yung timbang nila, pero parang more than 1 week na ako nakapagtimbang. Gusto ko mailista ko yung every timbang ng bawat lines. Nasa ganun, alam ko kung ilan yung mabebenta ko per lines. Minsan kasi yung mga customers natin gusto nila ay may specific line. So napapagbigyan naman yun basta available. So maglalagay tayo ng maliit na paddock dun sa malilim na side.
Nakakatuwa na lumaki na maayos ang mga manok ko sa buong growing period nila. Tingnan nyo naman katitigas ng mga tandang na yan, diba? Sa lalaki niyan, kaya kailangan na talagang ibukod itong mga ito. Magsisimula na kasi mga stay itong mga tandang at ganun din ang mga inahin. Kaya kailangan na paghiwalayan. Baka ma-stress ang ating mga inahin at pag nangyari yon, makaka-apekto sa kanilang timbang. At ayaw natin yan.
Ang dami nang pumasok, umatik na sa kanila eh. Pero marami pa doon. Meron pa dyan? Pila-pila lang. Okay, so manguhuli tayo. Sana kumpleto pa yung ating mga manok. O, dyan man, simulan natin. Pula muna tayo, pula. 1.5, 3,
Ang bibigat na rin ng ating mga inahin, grabe. Pangmalakasan na. Actually, dapat ang pagtitimbang namin na ito ay kasabay ng huling bakuna ng Lasota. Kaso ay nung nagbakuna ay nasira ang timbangan namin kaya hindi natimbang. Kaya ngayon na ilalabas na rin namin ang mga tandang, eh di sinabay na ulit.
7.
Kailangan ko rin kasi makuha ang bilang kada line para sa may mga request na line. Possible ito kung pailan-ilan lang naman and if available talaga.
So D109 naman yung aming tinitimbang. Meron tayong total ng 43 na D853 o Rhode Island Red. Yan na this libre.
Tapos ilang piraso naman yung ating D959. Ito yung ating BPR, yung batik. So, palima to. Tapos may isa pa, ano? Okay. So, mayroon tayong 6 na BPR. So, 85. Ibig sabihin, kompleto yung manok natin dito, which is a good thing. Para dito, 1.35. And dadako na tayo sa ating mga tandang. Dediretso na natin siya sa planggana para pagkatimbang. Diretso natin sa planggana, mabilang din natin. Grabe, 2 kilo na itong isang to. Oh. Kaya talagang dapat natin ibukod kasi ang bibigat nila. Pag sinampahan nila na sinampahan yung mga inahin. Saka tatapang nila pag yung narinig nila umiiyak yung inahin, gusto nilang sunggaban yung 2.2. Grabe. Ang didilaw ng sabaw nito.
Itong mga tandang ko, ito ay madalas free lang ng aking supplier kasi maramihan naman akong kumuha ng mga sisiw.
Release the chicken!
So syempre, libre. Sino ako para tumanggi, di ba? Kaya paglaki nila, nagiging laman tiyan namin. Normally kasi kung hindi binibili ang tandang natin, 2.5 months more or less pa lang sila, ipaprocess ko na sila para hindi sila lalaki na ganito at hindi naman lugi sa feeds.
Mga 9. Oh. 2.2.
Ay talaga naman kalalaki eh, kay naman.
Okay, release the chickens! <laughs> Mababa pala lang. <laughs> Palpak. Okay, so meron tayong 17 na mga manok dito na tandang. So may naka-reserve dyan, pero yung iba, lulutuin natin. Ayaw ko nga sanang ibenta pero sayang eh. Pambili rin ng feeds. Tapos meron naman, marami na rin yung pito. 10 lang naman yung reserve, tapos yung pito, yun yung sa atin. Mainit na sabaw, pakaltong, yan. Lechon, pwede rin lechon. Yan, nakainat na yan. So, lagyan natin sila ng feeds at yung tubig.
Kahit nasang area dito sa farm ang mga alaga namin, basta mahalaga, mabigay namin sa kanila ang basic na safety through their home, nutrients through their feeds and water. At isa ko palaging hina-highlight, dapat hindi nag-stay sa isang area ang mga alaga natin para lagi silang healthy.
Gan. So yun lang, para sa chores natin dito. Ngayon sa farm, excited na ako para sa payday natin sa ating batch 25. At sa ating magiging putahe, para sa ating matitira na tandang. Yun lang. Peace.